So hi mga ka-PG and welcome back to my channel. And for today's video ay punta tayo ng 7-Eleven doon sa Sintro kasi may nagpadala sa akin ng regalo from Davao City. So di ko alam kung anong laman ng box na yun or naka-box ba or whatsoever. Basta sabi niya nandun na daw yung nagdadala. So puntahan natin. Mga about 5 minutes pa naman yung biyahe. So gantay pa tayo ng sasakyan. Kasi nga piyesta doon sa kabilang ano, sa kabilang barangay. Tapos syempre yung mga tricycle na mista, so pahirapan nga mag tawag nito, pahirapang makasakay kasi nga busy sila lahat. So titingnan natin guys kung laki ng pimple ko. Titingnan natin guys kung makasakay agad tayo. So see you later. So ayan na nga guys. At ato kagwan. Bukidnon. Dili ka apel dito. Lourdes. Ah, Lourdes. Thank you kasi kauban mo ikaw ra. Thank you. Ah, thank you. And nakasakay na nga tayo guys dito sa Dulog or Badya. So ito na yung pinadala from Davao. Madam M, thank you so much. And pagdating natin sa bahay, i-unbox natin kung ano mga laman nito. Kasi hindi ko alam. Wala ko idea. Nagsabi lang siya na pinadala na daw niya sa driver, sa tauhan niya yung ano, yung regalo niya sa akin. So, I don't know kung ano to. May pangalan pa yan. Oo, akin talaga yan. Gwen Lugain. So Madam M, I'm so excited to open this box. And of course to open also this. So see you doon sa bahay. So ayan na nga guys, dumating na tayo dito sa bahay and it's time to unboxing the box. So, unahin natin to mamaya na to kasi parang excited ako dito. Parang iba yung ano ko dito. So this time, ayan. Madam M, thank you so much from Davao. Uy, lo, daghan. Hala, oh, may pang hugas ng plato. Alam niya talaga naghuhugas kasi ako eh. Tapos, Colgate. Oh, malaki. Ano ba to? Ang early naman. Oh. <laughs> This is sabi niya na kumakain ba tayo ng udong. Sabi ko, of course. Kalamian ng udong. And mother! May biscuit. Mother! <laughs> Okay, murag daghan jud tagkuan na ni mother karon. Oh. So, ay, nadi na ni nga miswa.
Nakakuha na. Taray, social. And, hala, marag dili ni siya sa kanang grocery nga eme-eme ra, no? Kay nakabalot lagi mo inaani na, oh. Mega sardines. Baka naman. Ah, lima siya kadakuan. Meron din, ito pula, ito green. Lima-lima. Oh, social. Oh my God, ang dami. Kuha na kanina apil. And of course, ang coffee. Black beans. Kuha na no? Isda, no? Pwede pwede isda, di ba? Tausi. Yan, mga sardinas. Hello.
Sardinas tayo na.
Ay, mga noodles. Mother! Quaker Oats ni Mother. So, dahil may Quaker Oats, ito yung hapunan niya ngayon. Oh, ano, kompleto talaga, oh. May ano, sugar.
Sugar!
And may pamantika si Mayor. Grabe! Grabe ka, Madam M. May pasuka si Mayor. Oh. Alo. Magkano naman kayong inan yan? And my, I love it.
Lamang.
Alamang. No? Mangga. Ano ba yung mangga dira, oh?
Ay, mangga yun niya.
Narito. Ayan, may ano pa.
Atbang?
May noodles pa.
Paho? Paho dahil ha?
And may keso. And may pang spaghetti. Pag Christmas naman to, ma'am. Uy. Ala, di na tayo bibili ng pang ano, pang spaghetti kasi meron na, oh. Ayun na to. 1 kilo na to, di ba? Kulang-kulang 1 kilo, di ba? Pag ganito. Oh, tapos may cheese pa. So, ano na yan?
Ah, may mag-pick up.
And may pa ano pa. Pag-atas si Mayor. May patuyo pa. Oh, pa.
Ano mo nag-pick up?
7-Eleven.
7-Eleven. Ihatod ni sir. Oh. Pak. Oh my God, ang dami. Mother, oh. Gatas. Ito naman is kung mag ano ka mag sotanghon ay magbihon. Oh! <laughs> Diyos ko, easy ano pa talaga. Easy Open.
Open.
CDO. Ito yung masarap CDO, di ba?
Iligan akong sarapan.
Ha?
Iligan.
With pa free pa na ano. And meron pa star corned beef para to sa spaghetti. No?
Ito. May pa magluto kay spaghetti ro. Snack-snack na to.
Oh, sosyal.
May Melo! Lo, dagan kay stock si Nining. Siyempre, pampasarap, magic sarap, baka naman. And, oh, akala ni ma'am palagi kami naliligo, pero abutin to ng ilang araw. Sabon pampaligo. Tapos, oh, may shampoo. May cream silk. Diba? Kompleto. Pang ano talaga siya, pang, tawag nito? Pang household. Oh, may pa Zonrox. May pa ano, Fabricon. Diba? And of course, Pride. So, yan yung laman dito sa isang box. Kaloka, di ba? Ang laki-laki, oh. Diyos ko. Pinabuhat ko nga yan doon sa driver ng sinakyan ko eh kasi hindi ko kaya. Napakabigat. Diba? And next ay ito. <laughs> Dito, alo, dito ako excited.
Sa akin man daw yan para maraming gifts.
Ayan na ang bag na sinasabi ko. Ayan na yung bag na sinasabi ko. Oh, very cute.
Magsako nga pa ingon.
Shh. Shh. Ang ganda ning. Oh.
Mura siya kasi Dora ano.
See?
Dora.
Ako man na.
Ang ganda.
Thank you.
Okay, labot ani.
Oh,
Kuha ni bag. Nandis ko maganan ko.
Nagas patam.
<laughs>
Tapos, meron pa. Ah. Kauban man itong inyong mga bag-bag. Nga kuha na nga. Pagmantala ko, anay nabilin. Diba? Messenger. Ano ni siya nga bag? Mura na siya Gucci.
Messenger Chanel.
No?
Gucci man iyang logo.
Gucci ito yung logo. Gucci ni siya. O GG lang. Ano man siya nga bag?
Ay.
Ah, oo. Ang ganda. Meron na naman akong iskuan. And of course, pinadala niya yung mga binili niyang
Solar.
solar.
Ay, nahulog ba itong kuwan ganyan do, Jo?
Kung saan gani pag on, on,
Ay, sensor?
on.
Ibulad sa daw rot kay basi magamit niya niya.
Sensor
Sensor. Sensor ni siya pag may moagi.
Dali ra.
Ikuha na to niya niya.
Adlaw. Ami na ba? Ami ba ka ako ikuan sa?
Ikabit na to niya. Amo na to ni butang na pet.
Sa motor doon.
Ano mangga? Nakaana ba oh? No, kuan sa mangga. And of course! <laughs> Ah!
Lenovo?
Lenovo! May tablet na ako. Magagamit ko siya sa mga kanta-kanta. Pwede ba ito lagyan ng SIM, no? Ah, dito ko ilagay yung SIM ko na ano. Memory card, masiro ni rin na. Pikas. SD card, SIM card, socket. Ah, okay. Na siya SD card, na po siya SIM card.
Pag siya sakit.
Ha?
Napagisakit.
Tapos, di pa daw ito nakuha ni ma'am. Di pa ito nagamit. Diba? I-ano natin to. Ano bang laman ito dito?
Charger.
Oh, may charger. Meron ding, of course, headset to, no? Ah, dili katong ulo niya. Oh, may ulo. So, ayan, Madam M, thank you so much sa pinadala mo sa akin na regalo this Christmas. Actually, araw-araw man siya nakasupport sa akin kasi yung mga pabango ko, siya yung bumibili. Tapos ngayon, ito, pinadala pa niya sa akin with bags and everything. So, maraming maraming salamat, Madam M, sa maagang pamasko. And ayusin ko muna to siya kasi parang hindi siya naka-charge ngayon. So, daghang salamat and see you pag makapunta ka ng CDO or makapunta ulit ako ng Davao. So, maraming maraming salamat, Madam M. God bless you and Merry Christmas in advance. And kay sir sa nagdala nito, naghatid. Thank you, thank you, thank you so much. I love you all. Bye!